So ayan, sa video na to, nag-install ulit kami ng stainless railings. Same design at saka approve naman kay client at mas pabor din po sa kanila. So yun nga, mas madaling linisin, maalwan sa mata. So ayan, tatlo lang po kami nagkakabit dito.
Gwapo. Gwapo.
Yung isa po namin kasama is taga-linis or taga-punas po ng stainless. At ayan, inabot na kami ng gabi dito sa pag-i-install.
Gagabi na nga po kami dito ngayon. Tapos na po yung gilid
Kinakabit na lang namin dito yung isang panel ng pintuan.
Halos hanggang dyan lang po yan. Tsaka yung
So ayan, bali kasi ito request po ng customer namin na dalawang pinto kabilaang side para daw po hindi na sila iikot pagka pupunta sa kabilang gilid. Ayan, tanglawan ng ilaw. Kita nyo naman po pagka po nangyari po namin yung punasan, talaga naman pong hindi po namin iiwanan yan ng hindi makintab. So ayan, ano nangyari sa video? Ano ba nangyari dyan? Nawala na. Nawala na sa photom na. Nagugutom na kasi siguro mga bandang alas 8 na dyan eh.
Ay, salamat at nakatapos din.
Hindi pa kami kumakain.
Time check, alas 9.
Ayan. Tapos na namin yung railings.
Natapos din namin.
Ayan, sa kabilang side wala na siyang poste kasi sisikip na yung daanan.
Paano na lang kung wala si Gwapo, di absent.
Maliit na. Magiging
So, dalawang pinto yan.
siguro mga magiging 2 feet na lang yung pinto pag naglagay kami ng poste dyan sa kabilang side.
Dalawang daanan dito.
Tsaka useless na rin. Ayan, mas okay kung medyo maluwang-luwang yung daanan.
Sa mga gusto po magpagawa, PM lang po sa akin.
Kaya hindi kagaya dyan sa main door na stainless.
Masukatan po natin ang inyong pagawain.
Naglagay din kami ng poste sa kabilang side para doon namin pinakapit yung pintuan. So ayan, oh, kinis kintab quality.
Kayo na po ang
Ayan. Sana sa mga design na yan, magustuhan nyo rin.
humusga sa aming gawa.
Talaga namang pag stainless, mas simple, mas maganda.
Yan lang po. Maraming salamat po.
Di ba?